Golden State Warriors may nahanap ng big man. Denver Nuggets sigurado na ang panalo mamaya. Bronny James mala Derrick Rose kung tumalon. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga tropa. Pero bago yan baka pwede pakisubscribe ng aking channel at pakifollow ng aking Facebook page Tropang Basketball para may chance kayo manalo ng ating Tropang Basketball shirt. Simulan na natin mga tropa, let's go! Kagaya nga mga tropa ng ibang team na mga natanggal na sa playoffs, focus pa rin naman ang Golden State Warriors sa gagawing plano sa off-season. Siyempre, una ay ang pagkuha ng mga batang player sa mangyayaring NBA draft na susundan ng pagsungkit ng mga bagong mga player sa free agency. Yes mga tropa, kailangan na rin naman nga silang gumawa ng pagbabago sa kanilang lineup kung gusto nilang mas maging competitive. At base nga sa inilabas na balita ng Warrior Insider, hindi lang naman simpleng bagong player ang target nilang kunin. Gusto nga nila makakuha ng malalaking player lalo na ng isang legit na center para sa frontcourt. Na-realize na rin naman ni Coach Steve Kerr na nakafocus lagi sa paggamit ng small ball kahit hindi na ito gumagana. Kaya upang makasabay sila sa ilang mga malalakas na team kagaya ng Denver Nuggets at Minnesota Timberwolves, ginagawa na nga nilang priority ng Warriors ang pagkuha ng isang legit na big man. Available nga na center sa free agency ay sina Andre Drummond na malakas at maaasahan sa rebounding, si Jonas Valenciunas na veteran big man na kayang makapuntos sa loob man o sa 3-point area. Sino sa tingin nyo mga tropa ang dapat na kunin na center ng Warriors? Pakikomento naman dyan sa ibaba. Sa ibang balita naman mga tropa, tumaas pa lalo ngayon ang expectations ng mga NBA fans kay Bronny James. Aba akalain nyo, mas mataas pa yung kanyang vertical. Sa vertical ni Derrick Rose, ang pinakabatang MVP sa NBA. Si Bronny ay merong vertical na 40.5 inches, samantalang si Derrick Rose ay merong vertical na 40 inches. Ngayon, ito lang ba yung nangangahulugan na kasing galing niya si Derrick Rose? Definitely hindi. Pero dahil sa comparison lumalabas sa ngayon, tumaas pa lalo ang expectations ng mga NBA fans kay Bronny. Actually mga tropa, ito yung nagpapabagal, ito yung nagpapabigat ngayon sa balikat ni Bronny James. Pero wala, ganyan talaga tropa pag anak ka ng isang superstar. Kinakailangan mong tanggapin yung pressure, yung mga expectations sa'yo ng tao. At kaya kung tutuusin mga tropa sa kabilang banda, sa mentalidad, malakas itong si Bronny dahil sa kabila ng lahat-lahat ng ito, hindi siya nagpapatinag. Nakafocus lang siya sa goal, nakafocus siyang makapasok sa NBA at gumawa ng legacy sa sariling pangalan niya. Dito naman tayo sa Denver Nuggets at Timberwolves, Game 5 nga nila mamaya. Nagkaroon ng momentum itong Denver Nuggets mga tropa dahil sa kanilang dalawang magkasunod na panalo sa home court pa yon ng Minnesota. Ngayon ay balik na naman sa home court ng Denver Nuggets. Kinakailangan ngang wala nang maling gagawin dito ang Minnesota dahil posibleng mabaon sila sa 3-2 na siguradong magpapaliit sa kanilang chance makapasok sa Western Conference Finals.
Sa Game 3, nagkaroon sila ng mababang performance. Inako mismo ni Anthony Edwards yung sisi sa kanilang pagkatalo dahil siya raw ay malamya at walang enerhiya. Sa Game 4 naman, ibang usapan na. Gumanda ang laruan ni Anthony Edwards pero yung kanyang mga kasama naman ang wala. Wala nga siyang nakuhang tulong especially sa kanilang bench player. Ang Denver Nuggets naman, solido yung kanilang second unit, maraming nagko-contribute. Siyempre yung kanilang starting five, maganda rin ang scoring. Although na hindi naman ganon kalakihan, hindi nila kayang pigilan si Nikola Jokic at lalo na itong si Aaron Gordon. Nag-collapse nga itong depensa ng Minnesota sa Game 3 and 4. Ayon pa nga kay Kendrick Perkins, di ba si Gobert Defensive Player of the Year? Pero parang hindi naman ngayon sa playoff. Parang pang regular season lang ata yung kanyang Defensive Player of the Year. Ngayon sa playoff parang pabigat na siya sa Minnesota. Minsan, meron ding mali itong mga broadcaster na to. Porket nandyan sila ay po pwede na lang i-call out itong mga malalarong ito. Siyempre hindi naman perpekto itong Sir Rudy Gobert at nagkakamali rin siya. Totally ganyan talaga sa basketball mga tropa, hindi araw-araw ay Pasko. Sa ngayon llamado ang Nuggets laban sa Minnesota, samantalang itong Knicks naman ang nakakalamang sa home court laban sa Pacers. Yan mga tropa ang mga laban natin mamaya. Alas 8 ang laban ng Pacers at ng Knicks. Ang Nuggets naman at ang Minnesota ay 10:30 AM naman. Sino sa tingin nyo mga tropa ang mananalo sa laban ng Denver at ng Wolves? Pakikomento naman dyan sa ibaba.